Sa mga motoristang pauwi sa kani-kanilang probinsya ngayong bisperas ng Undas, mabigat na po ang daloy ng traffic sa ilang bahagi ng N L E X.
Traffic na rin sa mga pangunahing kalsada dito sa Metro Manila gaya ng EDSA.
At live mula sa EDSA Balintawak, nasa frontline ng balitang yan si Faith Del Mundo. Faith, gaano nakatraffic dyan?
Yes, Bok, may ano, bisperas nga ng Undas at kahit hating gabi na ay patuloy pa rin nga dumadagdag yung mga sasakyan na dumaraan dito sa ating kinakatayuan dito sa EDSA Balintawak. Makikita nga natin na bagamat moving pa naman ngayon, marami pa rin yung mga sasakyan. Pero pagdating nga doon na sa N L E X Balintawak sa Toll Plaza, abay meron na nga traffic build-up.
Pagpatak ng rush hour, unti-unti nang bumagal ang daloy ng mga sasakyan sa EDSA Balintawak. Hanggang sa pagpasok sa N L E X Balintawak, mabagal ang usad ng mga sasakyan bago dumating sa toll plaza. Kaya ang ilang motorista kanya-kanyang diskarte para iwas inip.
Sound trip po. Sound trip lang po.
Mahigit dalawang oras na po kami bumibiyahe. So, Napaka-traffic. Ga- galing pa po kaming Cavite.
Kumpara sa daily average na three hundred thirty-three thousand, inaasahang aabot sa three hundred sixty thousand ang bilang ng mga sasakyang daraan sa N L E X ngayong undas. Ayon sa Traffic Operations Department ng N L E X, bukod sa Balintawak, pagpasok ng Mindanao Avenue, Karuhatan, Smart Connect at Meycauayan ang may pinakamaraming bilang ng mga sasakyan. May ginagawa namang hakbang ang pamunuan ng expressway para maibsan ang matinding traffic.
Kami nga po ay nag-implement pa ng counterflow. Yung isang lane ng pa-southbound pa Manila, kinuha namin na uh, ginamit pa northbound. Uh, tuloy-tuloy po yan, kaya lang from time to time medyo humahaba din yung pila, pila natin sa southbound, so tinitigil po natin yung counterflow.
Para matiyak ang kaligtasan ng mga motoristang magsisiuwi sa mga probinsya, naglagay na ng iba't ibang emergency station sa mga piling gasolinahan sa kahabaan ng N L E X. May free towing service din para sa masisirang Class one vehicle simula ngayong araw hanggang sa November four. Itinigil din muna ang mga road repair sa expressway. Para updated sa traffic situation, maaaring i-check ang N L E X Facebook account o tumawag sa kanilang hotline. Paalala rin sa mga motorista, tiyaking may sapat na load ang inyong R F I D para iwas aberya. Samantala, may aktibidad bukas sa Philippine Arena simula alas singko ng umaga hanggang alas nuwebe ng gabi. Ayon sa N L E X, makakadagdag yan sa dami ng mga sasakyan, kaya pinapayuhan ng mga motorista na maghanap ng alternatibong ruta.
Bok Mean, paalala naman sa mga magmamaneho, siguraduhin at tiyakin na nasa kondisyon ang inyong katawan at may sapat na tulog. At mabuti nga na inspeksyonin din ang sasakyan para ligtas ang iyong biyahe ngayong undas. Bok Mean.
F, uh, ganito, mag-aalas onse na ng gabi, no? Uh, ito na ba ang worst that they expect for today o ito ba'y lalala pa bago maghating gabi? Anong tansya ng mga tao dyan? Uh, mukha, mukhang yan na ba yun? O gagrabe pa yan?
O, Bok, sabi nga ng pamunuan ng N L E X, kanina nagsimula na yung dami ng mga sasakyan one P M. Pero naranasan nga natin nung rush hour, mga five o'clock, five thirty, ay talagang masikip na yung daloy ng trapiko. Ayon nga sa N L E X, ay asahan nga yan hanggang hating gabi ngayon. At mga pahabol pa, November one, ay hanggang five A M ay marami pa rin nga yung dagsa ng sasakyan. Sinasabi nga na three hundred thirty thousand na sasakyan ay mag-increase pa yan. Yung average nan ay magte ten percent, so nasa three hundred sixty thousand. So mainam nga na talagang medyo tiis nga dun sa mga mag, mga dadaan dito sa N L E X or sa papuntang N L E X. Bok.
F, compared to the past years, mas masasabi ba natin mas mabigat yung daloy ng trapiko ngayong Undas, especially tomorrow kasi may kasabay nga ano na event ng ah, isang reli- ng isang ah, religious group kahit pa holiday na bukas?
Yes, tama kami. And sabi nga naman, comparing last year na three hundred thirty-six, uh, three hundred sixty thousand, nag-a-average ngayon dami ng mga, ah, mga sasakyan na dadaan ay parehas rin nga. Yun nga lang, paalala nga natin dun sa mga motorista, no, na dun sa dadaan sa may Philippine Arena ay meron nga silang activity, so five A M hanggang nine P M. So mas dagdag yung mga dami ng mga sas-, ng mga sasakyan na pupunta dun sa N L E X sa Bocaue area. Mean.
Maraming salamat, Faith Del Mundo. Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.